Good day, ako nga pala si Gerald Bulaong, nakilalang tawag na Tong Works. Ngayong araw na to, gusto kong ipakita sa inyo itong build kong Sniper 155 Big Bike Concept. Ang unang mga binago ko dito sa setup na Big Bike Concept ay itong dual disc brake sa harap. Ang ginamit ko pong mga pyesa dito ay sa brake caliper po ay Racing Boy. Sa brake line po ay Racing Boy din. Sa front shock ay MBR1. Sa bracket caliper ay Mod D5 pa. Sa disc naman ay ginamitan ko ng mod na 260 mm. Sa gulong naman po ay ginamitan ko siya ng Bridgestone na 120 by 70. Dito naman po sa brake pump ay ginamitan ko rin po ng Racing Boy siya, pati po sa clutch lever. Dito naman po sa seat at pinalitan lang po namin ng aftermarket. Ang ginamit ko naman pong reel set dito ay Gima. Sa pipe naman ginamitan namin to ng Pro Liner. Sa likod naman po, ito po ginamitan po ng brake caliper na Racing Boy. Sa swing arm naman ginamitan ko siya ng Levenger. Sa rear suspension naman ginamitan ko siya ng Racing Boy. Sa mags naman ginamitan ko siya ng mas malapad. Ang gulong naman niya ay Bridgestone na ang sukat ay 160 by 80. Ang dating kulay nga pala nito ay black. Ginawa naming red na kinalitan namin ng decals na Movie Star para mas maangas. Ito nga palang big bike concept namin ay stock na lang ang makina. Hindi na namin kinargahan. Ito nga pala si Red Horse na Sniper 155 Big Bike Concept. Muli, ako nga pala si Tong Works para sa All About Wheels Manila.